Kikilos na upang imbestigahan ng Department of Public Works and Highways ang kumpanya na pagmamay-ari ng ama ni Senator Christopher Bong Go na CLTG Builders. Base ito sa naging pag-uusap ni na DPWH Secretary Vince Dizon at Ombudsman Jesus Crispin Remulla kung saan inirekomenda niyang dapat maimbestigahan ang kumpanya na konektado sa senador. Nag-ugat ito matapos bawiin ng kampo ni Sara at Curlee Discaya ang naunang pahayag na makikipagtulungan sila sa ginagawang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure kaugnay ng maanomalyang flood control project.
Today, umpisa na namin ang pag-iimbestiga sa CLTG Corporation. No, at yung links nito sa Discaya Company simula 2016. No, dahil ang mga Discaya mismo ang umamin sa Senate Blue Ribbon na lumaki ang kanilang negosyo simula noong 2016. Titignan natin lahat ng mga proyekto na involve ang Discaya na may involvement dun sa CLTG Corporation na sinasabing konektado kay Senator Bong Go.
Binigyang diin ni Dizon na walang sasantuing opisyal ng pamahalaan sa isasagawang investigasyon kahit pa ito'y naging kaibigan o katrabaho noong nakaraang administrasyon.
That's all immaterial. Whether I worked with someone or not, any allegation of corruption needs to be taken to the end. And that is our job here. Pagka na-identify na natin yan, definitely magko-conduct tayo ng mga inspection. Ang importante ngayon, a-identify natin ano yung mga proyektong yon. Gagawin na natin yun ngayon. Dahil nga lumabas na na may possible na pinoprotektahan ng mga Discaya.
Sa panig naman ng ICI, bukas silang imbitahan si Senator Go sa pagdinig ng komisyon sa nagpapatuloy na investigasyon ukol sa flood control anomaly. Sa tanong naman kung posible nga bang maisama sa Immigration Lookout Bulletin Order ang senador.
The commission always acts based on evidence. No? So if there's sufficient evidence or information to request for an ILBO, regardless who that person might be, official might be, then we will request for an ILBO.
Matatandang una na ring pinabulaanan ni Senator Bong Go ang kanyang koneksyon sa operasyon ng kumpanya ng kanyang ama. Samantala, nagsimula na umaga ng Huwebes ang Asset Recovery Meeting ng ICI kasamang iba't ibang opisyal ng mga ahensya ng pamahalaan. Kasama rito ang Anti-Money Laundering Council, Bureau of Customs, Bureau of Internal Revenue, Civil Aviation Authority of the Philippines at marami pang iba. Layunin ng pagpupulong na pagplanuhan ang mga hakbang upang mabawi ang mga ninakaw na pondo ng taong bayan. Binigyang diin din ni ICI Chairperson at dating Supreme Court Justice Andres Reyes Jr. Hindi lang dapat makulong ang mga nasa likod ng matinding katiwalian sa gobyerno.
Justice is not enough. We need restitution. This us using public funds. They belong to the Filipino people.
Money that could have been spent on building schools, hospitals, and road projects was instead burned wantonly on useless luxuries and vices. Let us recover what was stolen.
Bubuo na rin ang ICI kasama ang mga nabanggit na ahensya ng pamahalaan ng Technical Working Group. Hakbang ito para mapahusay ang koordinasyon, legalidad at bisa ng mga aksyon na gagawin ng komisyon at mga ahensya ng pamahalaan sa pagbawi ng pera ng taong bayan.
The investigation being conducted by the ICI. Composed of representatives among all these agencies who will meet regularly, at least once a week, to update each other, exchange information on what they have and what have they done so far. No? In a way, we will be monitoring each other, exchanging ideas, and sharing information which may fast-track the restitution of assets. No? Or the recovery.
Dagdag pa ng ICI, aabot na sa 5 bilyong pisong halaga ng assets ang nasa ilalim ng freeze order ng AMLC mula sa halos 3,000 accounts. Bukod pa riyan, ang 5 bilyong pisong halaga ng air assets naman ni dating Congressman Zaldy Co na kasalukuyang naka-freeze. Habang nasa 13 luxury cars naman ni Sara at Curlee Discaya nasa kustodiya ng BOC na nakatakdang isubasta dahil sa natuklasang irregularidad sa mga dokumento nito.